Prince of Optics Gangō-ji ay isang multong demonyong oni na gumahala sa templo ng Gangō-ji. Nakasuot ng damit monghe, gumagapang ito palabas para umatake ng mga bata sa templo. Sir Tawad, nagsimulang baitam ang kakaibang mga kamatayan sa templo ng Gangō-ji at lahat ay naghihinalang mayroong isang yokai doon. Isang bagong apprentice sa templo ang nagnais na lutasin ang misteryo. Naghintay siya buong gabi hanggang sa lumitaw ang halimaw. Sa pagkakahawak sa buhok, hinila ng apprentice ang buong anit ng Gangō-ji na nagawang makatakas pa rin. Sinundan niya ang dinaan ng dugo ng yokai at natagpuan ang libingan ng isang dating katulong sa templo na tamad at masama. Ang Makawgwen's Chulong ay naging kakilakilabot na demonyo na tinalo ng apprentice. Dahil sa kanyang tagumpay, siya ay naging isang pari sa templo at ang anit ni Gangō-ji ay naging isa sa mga sagradong yaman ng Gangō-ji.